Alam nyo guys, mayroon akong ikukwento sa inyo about sa pagpasok namin sa isang department store. It happened that was 2 weeks ago. And then, makikita nyo guys na naglalakad-lakad kami dito. Ayan guys, napanood nyo yung video na kami ay naglalakad-lakad, pumunta na kami sa Ace Hardware, and then after that, dumaan kami sa isang perfume store. So bumili pa kami ng perfume. Palabas na kami sa department store. Wala nang video, hindi na nakuhaan ng video yon. So, at alam nyo po guys kung anong nangyari. Nadulas ako. Hindi ko akalain na ano, basa, akala ko yung sapatos ko lang or something ano. Talaga guys, nadulas ako at ginawa ko ang lahat na hindi mabagsak ang ulo ko or ang balakang ko, something like that. As in, nagulat ako. So, na-notice ko na yung area, katatapos lang ng mop. So, nakita ko rin na yung barriers na yon ay malayo doon, wala doon sa wet area. Kung di nandun siya sa tabi ng LG na kung saan G, nakaupo lang siya. So, malapit sa paa niya ang cone na barriers na yellow. So, wala doon sa area na yun, napalabas na kami sa exit. Alam nyo ba guys, walang ginawa yung LG. Tiningnan ko rin yung janitor. Yung janitress, wala rin ako nakitang janitress doon. Ang LG guys, wala man lang siyang reaction. Wala siya, yung, oh, wala lang, nakaupo lang siya. Parang wala lang. And then, nakita ko yung cone na sa tabi niya. Alam niyo ba guys, napaano ako, yung galit ko, para kasi I worried to myself kasi nga, paano na lang kung nadulas talaga ako ng dire-diretso na hindi ko na ano ang sarili ko, mababagsak ang ulo ko. Di siya gumawa ng move. Tapos tiningnan ko lang siya, tiningnan ko siya, nakita ko yung cone sa tabi niya at ang sabi ko, "Bakit nandyan yan? Dito dapat yan." Yun lang ang nasabi ko guys, pero sa totoo lang ang pakiramdam ko, uminit yung dito ko, parang talaga sumakit ang ulo ko. And then, I thought na ano, gusto ko ilapit sa security team or sa management ng department store. But, guys, alam niyo ba kung anong naisip ko? Kung gagawin ko yon, baka mawala ng trabaho yung janitor at saka yung LG.
Kami lang din naman tatlo ang naglalakad palabas eh. So, para siguro na ano siya, inaantok siya. Kaya wala siyang reaction, anong iniisip niya, bakit wala siya doon, hindi siya nakafocus ng ganun. Sa totoo lang guys, ang may karapatan ako magalit sa kanya kasi bakit ang cone na barriers na yun ay nandun sa tabi ng paa niya na which is nakaupo lang siya sa may upuan sa tabi ng lamesa. Na dapat yun ay doon dapat yan kasi may ano pala, may basa pala, may nagma pala ng ano, sahig. Umalis na lang kami, lumabas na lang kami, pero nababothered ako doon sa sarili ko na ano, gusto ko man magreklamo, gusto ko man pumunta, mag-complain, pero pinigilan ko lang sarili ko at kinakalm ko. Siguro after an hour, kasi naramdaman ko pa rin na medyo masakit ang ulo ko, parang mabigat ang pakiramdam ko. Nagpa-BP ako sa anak ko at mataas nga yung BP ko. Siguro nagulat ako, siguro sa ganong sitwasyon na stress ako doon, kaya tumaas ang BP ko. So ang ginawa ko, late na siya actually, nag-message ako sa management. So hinanap ko sila sa FB page, hinanap ko sila sa ang kanilang email address. So ayun, nakita ko, nag-message ako doon sa incident na yon nung hapon na yon. Alam niyo guys, maayos naman ang ano ko eh. Kumbaga, ang pinarating ko lang doon na may nangyaring insidente sa ganitong oras, ganitong araw, and then binigay ko sa kanya ang description ko, and then sinabi ko rin na makikita nyo sa CCTV footage kung anong nangyari sa mga oras na yon. Pinaalam ko lang sa inyo para ma-improve naman siguro yung SOP skills ng mga empleyado or security team. Ayaw ko rin mawala ng trabaho yung tao at nakiusap ako sa management na message ko na hindi ko to ginawa na mag-complain sa inyo para mawala ng trabaho ang empleyado. And then kinabukasan guys, nagpasalamat naman ako kasi nag-response kaagad sa akin ang kanilang manager. Tumawag siya sa akin. Ito guys, pakinggan nyo.
Hello.
Hello, good morning. Is this me? Yes. Good morning, ma'am. I am the concerned regarding the incident yesterday.
Yes po, ma'am. Yes po.
First and foremost, we would like to extend our apology for the inconvenience that you encountered yesterday. But I'm coordinating with our security office regarding that kasi wala po nakarating sa akin na report that you had an incident there.
Oh, yun. Oo.
But rest assured naman, ma'am, we always instruct our manpower and of course yung mga frontliners natin na in the event that merong parang wet floor or something, dapat meron talaga kaming standee or signage to
Yes. Yes.
alarm din yung mga customers, especially yung mga dumadaan.
Mm.
So, ayun po, rest assured, ma'am, i-ano ko naman, i-relay ko dun sa mga concerned employees who Who were there na ano, be vigilant and ensure lang na that won't happen again.
Yes po.
Although, it's even our janitors.
Trigger kasi talagang oo, hindi talaga maganda. First time Actually, kasi ma'am, bumili kami, kumain kami sa Mang Inasal, and then bumili kami sa Ace Hardware, and then the last one, mayroon akong ang cellphone ko pala naka-on pa nangyari, ma'am, ako, ano, ayaw ko rin mawala ng trabaho yung empleyado, security guard, or either yung, ano, yung janitor nyo.
Po ba kayo nandito kahapon?
Ayaw ko rin mawala. No, kaya iniwasan ko na lang din. Kinakal ko lang din po yung sarili ko para maging okay po.
But we really do appreciate din, ma'am, na ipinaparating po yung mga ganyan para at least from our end, ma-improve din po namin yung ano, customer service.
Oo, yun yung purpose ko doon na makarating. Kasi ma'am, pero ang ano lang doon kasi ma'am, worst lang doon kasi ma'am, ha, galing po ako sa security. Nasa security industry po ako. And then, alam ko po yun kung ano din po yung ano ng mga security guard na on duties. Napansin ko lang din talaga ma'am ng on duties lady guard, wala siya ma'am ginawa, nakaupo siya.
Ah, hindi kayo inisip.
Oo, hindi man lang siya man.
Like,
So, dapat maging alerto ka sa during duties hour mo. She was, I think kung may problema siya or ano, or nabuboring siya, naantok siya or ano, naintindihan ko naman. Pero during incidents na ano time, they should be more alert.
yeah. Yun naman po, that's what we always
They should be more aware sa mga pangyayari. Yes, yun lang po yun, ma'am. Hindi naman yung ano kasi na ano kasi ano, kumbaga siguro ang signage din, hindi siya nakalagay doon sa area na kung saan
po eh. Yun nga, at least may awareness po kami, especially kung tinutuyo pa yung
yun, dapat, oo, paano na lang kung buntis, di ba?
Ay, no, mas
Oo, paano kung may, anyway, parang kinokontrol ko yung sarili ko, sabi ipaparating ko sa management, ipapakita ko sa security team, kaya lang baka mapano at saka mawi-worst pa talaga ako na mawala ng trabaho. And then, ano, hindi ko ma'am kasi natuwa talaga ang baby ko kagabi hanggang sa i-email ko na lang, i-message ko na lang sila para maging aware sila na may incident. Kasi mo may ano noon, may footage, may CCTV footage naman po yun, makikita niyo.
Yeah, pinapa-review ko nga din po eh.
Yun, nakita niyo po ako doon.
So, mga anong, hindi po, anong time po?
<laughs> Ah,
Kasi ngayon ko pala sila in-instruct na i-review para at least mas mabilis na po natin.
basta hapon na mga ano na siya, siguro naglalaro siya sa 3:50, try nyo yung 3:55, 3:57, basta between dyan to 4:15. Yan, i-check nyo ma'am.
Sige po, sige po.
Basta na ako ay naka-green sleeves na blouse.
Nasa labas na po or
Naka-stripe. Sa loob pa ma'am, kagabi, 7.
yes, yes.
Nadulas.
Oo, hindi na alam mo, na-shock yung isang babae doon, may hawak siya na cart na nakahawak ko doon kasi oo,
May tuhod ba kayo?
Meron lang ako sa may tuhod, ma'am. Kasi ang tuhod ko at iniwasan ko na maano ang mabagsak ang hip ko at ang ulo ko kaya ko na napaano, na hindi nahawakan ng mga husband ko. Ang tuhod ko yung napaano talaga, napasubsob sa ano at saka yung kamay ko, oo, yung itong daliri ko, yung daliri ko na maliit, may injury siya talaga, ma'am.
Kasi ma'am, pag ganyan,
Oo. Kaya ito ano, nakalagay lang siya ng support na ano ba tawag doon, parang gloves. Ayan, may heel lang naman ito. Kaya nung unang sabi ko, paano kung nabagsak talaga ako, 'di ba? At talaga, ma'am, ang ano ko.
Yeah.
So,
Hindi naman ina-exage, ma'am, it could happen and of course we don't want to happen that.
Oo.
So kaya nga po, don't worry ma'am, i-remind ko po ang mga frontliners namin.
Oo, yun lang po ang purpose. Oo, ma'am, maraming salamat din po, ma'am, sa response niyo po. Ayan guys, narinig nyo ang conversation namin ni Ma'am Manager ng isang department store. So, kinabukasan, tumawag siya kaagad sa akin. Nag-respond siya sa email ko, sa message ko sa FB page nila na pinarating ko yung insidente na nangyari nung hapon na yon. So, ito guys, na-realize ko lang no na kung siguro, naisip ko lang na kung siguro hindi ko napigilan ang galit ko, ang feelings ko by that time na nangyari sa akin, siguro guys no, una-una, mapahiya talaga ang janitor at saka yung PLG. Pangalawa, baka mawalan sila ng trabaho, kawawa naman ang pamilya nila. Naisip ko yung mga bagay sa mga panahon na yon, even though na nagalit ako, nainis ako. Pero guys, inisip ko pa din na siguro, kaya ko napigilan ang galit ko, ang inis ko, baka dahil ay galing ako sa security industry. So, alam ko yung ano, pero kung i-analyze Ko lang guys ha, hindi pa rin eh. Ang security industries kasi, sila yung mga frontliners talaga. Sila yung number one SOP talaga na dapat, dapat ganon. So, may mga naka-ready na mga materyales na gagamitin nila, lalo na yung mga barriers na yan, for in case man, in danger man ang ano na yon, ang area na yon. Of course, si janitor din, alam din dapat nila yon kasi grabe talaga ang training nila dyan, hindi lang sa security team, may training na mabigat, mas lalo pa sa department store, mas malaki, sobra pa ang ano training nila. Unang-una guys, alam dapat natin ang responsibilidad natin bilang isang security. Kumbaga nakasalalay ang buhay ng mga kliyente, ng mga empleyado, ng employer. Kumbaga, so SOP dapat alam natin, dapat alerto tayo sa mga ano na yon. Hindi ko naman sinasabi na wala akong kakulangan during ako ay nagtatrabaho. Alam ko may mga ano din ako. Pero at least, yung kumbaga ay dapat ano kasi guys, ako, nung panahon na ako ay nasa security industries, kahit ako guys ay isang official, ginagawa ko yung part, ginagawa ko yung trabaho ng mga plain guard. Kumbaga, nandyan ako para sa kanila and then to the rescue ako sa mga empleyado na under ng ano na yan kasi buhay yan eh. Yun ang trabaho natin bilang isang security. Kaya nga tinatawag na security, to secure life and the property. Di ba? So, oo, may mga problema, pero dapat ang problema hindi talaga dalhin sa trabaho. Yun talaga. Problema is problema, pero kung tayo ay nasa trabaho, dapat nakafocus talaga tayo sa trabaho kasi maaari tayo makakagawa ng pagkakamali pag ang problema natin ay dadalhin sa trabaho. Pag may problema din sa trabaho, dapat ipaalam din sa nakakataas para ma-solve, para maging okay. Kasi pinagdaanan ko naman lahat yan eh. Pinagdaanan ko lang ang sitwasyon, nabully ako ng kasamahan ko sa trabaho, baga minaliit ako lahat, na ano ko yan. Pero ako lumalaban guys, pag yung parang hindi na pwede, match ka na ha, ay hindi, ilalagay kita sa may kalalagyan mo. Yun lang yun. Anyway guys, thank you for watching this video. I hope na na-encourage ko kayo. I hope na may natutunan kayo sa akin. Thank you!